Hey, good morning. Ayan, Lambunao po tayo. Ayan o. Dala ah. Lambunao. Ayan. First time tayo dito mag-vlog mga busing, no? Ayan. So good morning sa inyong lahat mga busing, no? At eh, ngayon po sa second vlog tayo, papunta na po tayo doon sa kwan, sa bundok, no? Pasyal tayo doon sa bundok, sa way going to Valderama, hanggang doon lang tayo sa biyak na bundok at sa unahan, okay? So magandang magandang umaga sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga busing, no? At eh, kita-kits tayo sa motovlog mula dito hanggang doon sa bundok, okay? Good morning sa inyong lahat. <laughs> Yan, ang ganda. Oh, oh yeah. Yan. Yan. Tara na. Let's go to bundok. <laughs> One way, no entry. Dito tayo. Tapos, dito ata yun eh. Papuntang palengke nila to eh. Oo, ito. Yan, palengke. <laughs> Namumulot pa dati kami dito ng mga bilog ng tito ko. <laughs> Bilog. <laughs> Yung asukal na pula na may mga bilog-bilog. <laughs> Dito yun eh. Dito kami dati namumulot. <laughs> Sandali ah. Basta ito yung daan eh. <laughs> Palabas. Yan doon sa loob. <laughs> Mga preskang gulay po yan dito. Araw ng palengke nila, linggo. Ay, maraming tinda oh. Puro po yan gulay oh. Yan oh. Oh, diba? Purong preskang gulay yan, mga kanilang mga pan po yan, mga produkto. Mga bagong pitas. So alam mo talagang bagong pitas kasi yung talong nila oh, pan pa. Green na green pa yung tangkay. Hmm.
Ano yan?
Salmon, madam, aloy.
Salmon at aloy. Hmm. Ayan, dito tayo. <laughs> Hala, tanong-tanong lang. Tatanong lang tayo doon sa unahan. Dito, mula noon, no, mula noon, dito hindi ko para hindi ko pa dito napasok. Doon lang kami sa kabila ng mga pinsan ko at tito ko nag kuan nag eh, papasyal. Pero dito hindi ako nakapasok na yan dito eh. Sarap magbakasyon yan dito doon sa, lalo pa doon sa bundok. Sa tito ko sa Lambunao, sa kuan, sa kinukunan ko ng kuan ng ano ba yan, ng lansones. Yan oh, kita mo yan. Antique na po yan dyan sa kabila oh. Ah, maganda ah. Pero magtatanong tayo doon, baka mali yung tinahak natin. <laughs> Magtatanong, magtatanong. Ay, napakataas, ganda. Pababa tayo ng pababa eh. Nagkwentuhan sila, doon tayo magtanong sa iba. Ayan. Ganito kaganda. Bundok na po yan ng Antique dyan. Sandali ah. Boss, good morning. Narinig mo yung motor. Boss, good morning. Kuan din no, gaya pa mang bagong karsada bla going to Valderama no. Diyan sa unahan no. Ayos, thank you, thank you. Ah, di ba? <laughs> Hindi tayo makakatanong nito ng sampung katao at marating natin yung biyak na bundok ngayon. Aw. Sira na kasi yung shock eh, kaya ti kwan. Lagatok talaga eh. Napakaganda. Doon mamaya ay kukunan natin ng kwan. Ouch. Grabe. Grabe. Terrific, terrific. Wow, yan oh, mga yan yung mga bundok na dadaanan pag tinawid mo mula dito sa probinsya ng Iloilo, sa bayan ng Lambunao papuntang Valderama. Yan, mga ganyang tanawin yung matatanaw mo. Taas ko no, taas ng lugar natin no. <laughs> Aw. Alikabok.
Ito yung diferensya sa lalamunan ko eh. <coughs> Taas ng pan, no? Ganda ng ano ba yan dyan? Ganda ng pisto nila ah. Ah, sira na daan. Ganda West, ano rin ah? West Bridge. Ah, okay. Paaralan ata yan yan. Ganda oh. Ah, diretso tayo ah. <laughs> Marami pa tayong matatanaw na magaganda doon mamaya. Grabe yung daan nila dito ah. Hindi pa natatapos-tapos. Hmm, ito pa lang oh. Bungad pa lang. Napakaganda na. Pagdating natin doon mamaya mga busing, gagawa na lang ako ng panibagong video ah. Mahaba-haba itong kuha natin. Mahaba-haba na biyahe ito kasi hindi tayo makapatakbo ng mabilis. Uh, ma uh, madulas yung daan. Uh, loose gravel oh. Tapos eh, maganda rin naman yung tanawin kaya mag-enjoy ako. <laughs> Mag-enjoy tayo. Kita niyo yan oh. Oh, wow! <laughs> Napakasarap. Ah, maganda dito drone. Pagdating doon mamaya sa taas ng bundok mo, drone sana. Yun yung magandang pangkuha doon. Pero okay lang. Makukunan din naman natin ng maganda. Kukuha lang tayo ng sarili natin na magandang view, no? Dahil wala tayo ng ganyan, kaya kukuha tayo ng magandang view uh, sa cellphone at saka dito sa GoPro. Ay, maganda na yung daan. Yan oh, taas natin. Uy! <laughs> Tatanong lang tayo ulit doon kasi may kan sabi ni kuya doon kanina sa vulcanizing, may kanto daw nalilikuan. Eh baka mag eh, kuan tayo eh, sumubra tayo at uh, saan saan tayo makakarating mamaya. Kaya sisiguraduhin natin, di ba? At least marating, ang importante marating natin yung target ko na biniyak na bundok. At eh, makapagpasubra tayo kahit kunti lang na makita natin yung magagandang view pa sa unahan. Maliban sa biyak na bundok na yon. Oo, kita nyo yan. Ah, <laughs> sarap, I love you. <laughs> Mother Nature, I love you. <laughs> Kasarap ah. Ito may kanto.
Ano mang barangay yun? Hindi to, hindi to. Mga tanong tayo. Tay, good morning. Hindi nga yung pakadto ang kalsada pang ginakayo, pakadto Valderama. Asa unahan pa? Basta, thank you.
Mapasubong ka karon ha?
Oh, thank you, thank you. Yan. <laughs> Dalawang tao pa lang natanungan natin. Hindi tayo nito makakaubos ng sampung katao at matunto natin yun. <laughs> Ayan o dito, first time na first time na first time kong pumasok dito. Ngayon lang talaga. Oh, kasarap, sarap sa pakiramdam eh. Mahaba-habang biyahe to. Oh, ito yung tulay pala, bridge. Kasi pagdating sa Tangkulan daw, hindi ka magi, kan, magi, nga. Ito. <laughs> Nanginga ako. <laughs> Madaya. <laughs> Ganda-ganda eh. Oh, oh siya. Sarap. <laughs> Ay nako, nag-enjoy si Dani. Nag-enjoy si Dani sa kalikasan. Ay, hayop na to ah. Yung mga mais oh, hindi pa na-harvest to, pero malapit nang i-harvest. Kasi na, kuha na eh, namumula na eh. Hindi diretso pa daw. Hindi yan dyan, hindi yan. Dalawang tao pa lang, no? Dalawang tao. Yan, tandaan nyo ha, dalawang tao mga busing ha. May walo pa tayong tao na mapapagtatanungan. <laughs> Sampu yung kuta natin eh. <laughs> Oh, ang ganda-ganda. Motorcycle parts accessories. Mga mag-apat na kilometro, walang problema. Kahit magwalong kilometro pa yan. Full tank yung motor natin eh. Yan yung pinoproblema ko kasi sa pabalik-balik doon mag-logger ako at mag-kambya pabalik, magastos sa gasolina.
Pero mag ganito lang kalayo. Akala ko kasi yung sobrang layo, ano. Oops. Tanong tayo dito. Pangatlo. <clears throat> Good morning, tay. May ragyan na da mura din nga ragyan pakadto going sa kwan ng ginakayo nga dalan pakadto Valderama. Sa unahan. Sige, thank you tay. <coughs> Grabe yung daan pala dito eh. Hindi pa tayo makapag eh, kuan ito, makapagpabilis dito. Kasi yung shock ko sa panguna, lumalagatok pag ganitong daan eh. Sira na kasi yung shock sa panguna eh. Grabe pala yung daan din eh. <laughs> Wala. Pero maganda to pag na kuan na, pag naayos na talaga yung daan, pati dito maayos yan. Oops, ano ba to? Ba't ganito na? <laughs> Buti hindi umulan pala ngayon eh. Kung umulan pala ba, baka sumimplang naman tayo din eh. <laughs> Tatlo. Tatlong katao. Grabe pala yung daan dito. Hindi ko na-expect to. Ay, oh, maganda oh. May kuhan, may ilog. Linis ng tubig. <laughs> Yan, akyatan na. <laughs> Sign dog papuntang bundok. <laughs> Isang battery pala natin na dali. Nalubat na. Nakapagpalit na ako na. Gaya nito, naglologer ako. Ng kuhan po yan sa gasolina ko. Eh, sabi ng mekaniko ng Rusi, papalitan ko daw ng kuhan. Papalitan ko daw ito ng oh, holy, holy. Grabe ang ganda. Papalitan ko daw yung karburador. Eh sabi ko next week siguro no, pag natanggap ko na yung kuhan ko, yung bonus, ayun. Papalitan natin para gumanda ulit yung kondisyon niya. Sabi niya wala pang sira yung block at saka yung piston ring. Kuhan lang, karburador lang daw yung problema. Ay ito, sandali ah.
Saan na ba yun? Hi, good morning. Ah, gian pa pakadto ang ginakayo nga dalan going to Valderama. Ah, sige, thank you tayo. Ah, dito pa rin. Apat na. May anim pa. <laughs> Oh, kita mo yan, oh. Ah, napakaganda. Doon tayo kukuha ng sa cellphone mamaya, andiretso tayo ah. Gusto ko kasing marating. May mga hadlang pa naman na kahoy dyan, pero makikita ko lang. Ano? May hadlang na mga kahoy pero okay lang. Pero doon mamaya sa taas, sigurado yan. Maganda yan doon. <laughs> Aso. Maloko kasi itong pinsan ko eh. Pinapakanya sa akin eh. Puntahan mo kas, maganda doon. Ay, ayop. <laughs> Nanonood kasi yun eh, yung mga video ko. Tapos may may nilalagay din ako ng video ko sa kwan eh, sa page na no, ina naging active na ako sa page eh. Dati wala akong pakialam dyan eh. Mahirap naman kasi doon sa page. Ayan no, ganda. Morning. Ikaw lagaw to da. Ah, di ba? Ay, nako, sarap sa mata ah. Doon pa yung daan sa kabilang bundok. <laughs> Oh yeah, sarap. Mga gulay oh. Sitaw. Sarap ya kape-kape ni nanay ah, sa bundok ba. Ganito kaganda dito sa bundok eh. Ah, di ba? <laughs> Mahaba-haba to. <laughs> Ay, mag-enjoy naman kayo eh. Maganda naman yung mga tanawin natin at mga daan natin eh. Anim na no, may apat pa tayong mga pagtatanungan. <laughs> May curfew sila dito sa hapon, nine to four A M. Walang makakalabas, walang makakapasok. B four. This way. Ito na ata. Sandali, ang tanong tayo din.
Good morning. Tay, pida na ang aragyan pa ba going to Valderama, bilang na kayo. Amo ra dyan ah. Ah, sige, ipit i-picture natin. Thank you, tay. Good morning. Oh, sabi ko na nga ba, doon na eh. <laughs> Balang tayo. Maligaw pala, naligaw. Yun oh. Oh yeah. <laughs> Sarap. Kinikilig ako. <laughs> Napakaganda kasi oh. Sabi ko na nga ba dito eh. My goodness. Sa paanan pa lang ito. Pero yung ganda niya oh. Grabe. Sa paanan pa lang, sa paanan. Akyat na po ari. Ito na pala yung nakikita ko kanina doon sa unahan. Mga mais po yan, mga mais. See? Mas mataas pa doon yung papunta na talaga sa Valderama, no? Sa Antique. Mas mga matataas na ba bundok na yun doon, madadaanan mo eh. New road. Mag-stay tayo doon sa taas. <laughs> Grabe. Yung taas ng pababa na ito, matarik na pababa oh. Kita mo, ay nako. Mas malapit-lapit ito kumpara sa kwan, sa San Rafael, mas malapit ito sa akin, sa amin sa Pototan. Compare doon sa San Rafael. Kalain yan yung bundok na sinasabi niya. Ah, biniyak na bundok. Yan oh. Kaya akyatin natin ah. <laughs> Ah, nako. Napakaganda. Sarap. Akyat tayo, akyat, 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 akyat. Kaya mo yan, Binom. Eh, nagluloko pa naman to. Mas mataas doon sa San Rafael. Pero dito, uh, hindi pa kasi simentado, kaya hindi makabuelo yung motor. Oh. Ah, grabe, ang ganda ah. Ah. Antay tayo doon sa taas. Grabe, oh, ang ganda oh. Wala.
Yung daan, no? Ano ko? Kaya pala. Linis-linis ng tubig eh. Linaw-linaw ng tubig ah. Ay nako, grabe po. Sobrang tarik pala. Saka na papakuan ng daan. Sige, kaya mo yan, Binom. Palubog-lubog kasi yung gulong eh. Pababa ko mamaya, okay na to. Ah, hanggang dito na lang yung motor. Hanggang dito na lang siguro yung motor. Hindi na, oh, grabe, sira na talaga yung daan doon. Iwan na lang natin dito ah. Pero baka may dadaan. Ano dito sa baba, sa atras kunti. Yan, tingin na lang tayo doon sa taas. Doon sana sa kabila oh. Yan. Linggo naman ngayon, wala siguro, wala sigurong kwan. Ah, grabe ah. Hmm, yan yung kwan natin no. Mahirap na yung daan. Yan, sandali po mga buseng ah. Oh, yan oh. Oh, di ba? Nasa gitna tayo ng bundok, biniyak na bato, <laughs> biniyak na bundok oh. <laughs> Uy, taas natin oh. Oh, di ba? Yan po mga busing, no, hanggang dito na lang po, no, tatapusin ko na lang yung motovlog natin papunta dito. Ngayon, maggagawa na lang ako ng panibagong video hanggang doon sa taas. Maglakad lang ako, iwan ko lang yung motor dito, no. Mahirap na. Grabe yung daan eh, oh. Sira talaga, hindi makakyat dito yung motor. Hindi to kaya ng motor ko. Yan. Yan, sandali lang po mga busing. Ayan oh. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga busing ha. Maraming maraming salamat at eh, hanggang dito na lang po at eh, I love you all, no. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Napakaganda, napakataas. Yan. O, di ba? Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ayan, dito na lang daw yung mas masasira, pero kanya kasi kuan po yan eh, yung Honda motor niya, no? Lalaban talaga sa akyatan niya, no? Tapos yung gulong niya, kuan pa yung pang rough road talaga, pang madulasan na ito. Yan, kaya't kaya ng motor niya. Motor ko dito hindi na to kaya. Mada, madulas to eh. Madulas sa gulong ko to. Yan. Pagod. <laughs> Dito na tayo sa taas. Ay, grabe, ang ganda. Oh. Oh. <laughs> Huh. Oh. Laki ng bundok na biniyak nila eh. <laughs> Grabe. Ganda. Wow. <laughs> Ah, kung dala sana natin huh, yung motor ah. Napakaganda. Oh. Grabe. O, di ba? Ito na yung mga bundok.